Hello guys! Good afternoon po sa ating lahat. So ayan, gumawa po tayo ng spaghetti style po ng Pilipinas dahil nagutom po ako sa araw na ito ng spaghetti. Kaya ayan guys, nagluto ako ng spaghetti, simple lang. Nilagyan ko lang siya ng, syempre ginisa natin ng sibuyas, garlic at kunting meat. Tapos sausage at nilagyan ko rin siya ng tomato sauce, at the same time tomato paste. At syempre guys, pagkatapos kong naluto, ayan, inalagay ko na po sa spaghetti at nilagyan ko po siya ng cheese. So, ayan guys, napakasarap. Nakakagutom kahit mainit ang panahon. Kailangan natin magluto para kumain. Kasi iba pa rin yung recipe ng Pilipinas guys. So, kung bago pa lang kayo sa aking YouTube channel guys, please don't forget to subscribe, like, and share at pakita din po yung aking notification bell para updated po kayo sa aking videos all the time. Lorna Ceria Uy Vlog. Ayan, God bless and have a nice day. Hope you enjoy guys. Bye!